Bulilit T V.
Mga bata, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa alamat ng sibuyas. Umpisahan na natin. Noong unang panahon ay may isang batang babae na sobrang sensitibo sa kanyang nararamdaman. Ang pangalan niya ay Buyas. Nag-iisang anak lamang siya at manggagamot ang kanyang ama. Pero nang isilang ang kanyang kapatid na babae, ay lalo siyang naging maramdamin. Ang kanila kasing bunso ay mas maganda kumpara sa kanya. Madalas ay maraming tao sa kanilang kubo para magpagamot. At karamihan ay pumupuri sa kagandahan ng kanyang bunsong kapatid. Ayaw na ayaw niyang marinig ang mga papuri sa kanyang kapatid. Kaya lagi siyang pumupunta sa likod ng kubo at doon nilalabas ang kanyang sama ng loob at umiiyak. Lumipas ang panahon at nagdalaga na si Buyas at umibig siya sa isang makisig na binata. Ngunit tila pinaglaruan siya ng tadhana dahil ang kanyang napupusuang binata ay umiibig pala sa kanyang bunsong kapatid. Lubhang masakit para kay Buyas tuwing umaakyat ng ligaw ang binata sa bunsong kapatid niya. Wala siyang ibang magawa kundi tumakbo sa likod ng kanilang kubo at iiyak na lamang ang sakit na kanyang nararamdaman. Batid ito ng kanyang nanay, ngunit wala naman itong magawa dahil hindi nito pwedeng pangunahan ang damdamin ng ibang tao. Lumipas ang ilang buwan at isinama na ng binata ang kanyang mga magulang upang mamanhikan at hingin ang kamay ng bunsong kapatid ni Buyas. Lalo itong kinalungkot ni Buyas at tila nagunaw ang kanyang mundo. Kinabukasan, hindi na nila muling nakita si Buyas na naglahong parang bula. Hanggang matapos ang kasalan, walang nakitang Buyas. Isang araw, habang nagwawalis sa likod ng kubo ang kanyang ina, may nakita siyang isang halaman na tumubo. Binunot niya ito upang ilipat sana ng pagtataniman pero nagulat siya dahil may hugis bilog na bunga nito. Nadiskubre ng nanay na maaari pala itong gawing pangsahog. At nang hiniwa na niya ito, bigla na lang tumulo ang kanyang luha. Bigla niya kasing naalala ang kanyang anak na si Buyas. Lahat nga ng taong naghiwa nito ay napapaiyak. Kaya mula noon, pinangalanan nilang Buyas ang bunga. At sa paglipas ng panahon ay tinawag na itong sibuyas. O mga bata, anong natutunan nyo sa ating kwento? Tama! Huwag maging sobrang madamdamin. Yan muna ang aralin natin ngayon. Hanggang sa susunod nating kwento, paalam!